Gori guys, yan, ito ang bawang. Alam nyo ba guys na ang bawang ay number one na antibiotic sa buong mundo dahil ito ay number one na pampalakas ng ating immune system. Kapag lagi ka nito kumakain araw-araw, ikaw ay malayo sa mga sakit. Noong unang panahon kasi, uh, mga ninuno natin guys, ito ang kanilang ginagamit na pampalakas ng kanilang baga. Sa umaga, kinakain nila to. Uh, ang halo nito ay hinahaluan nila ng lemon at saka honey. Saka hinahaluan nila ng luya. Basta yung sa ano, uh, maglalagay sa garapon. Ito, sa akin ito yung aking ginawa. Ayan, oh. Lemon saka bawang pa lang. <clears throat> Hindi pa to, ano, mamaya matatapos to. Uh, ang ating gagawin ay, ayan, sa, sa tuwing umaga. Kasi di ba guys, dati nagkasakit ako, may nagturo sa akin kung ano ang aking gagawin, ganito. Sa umaga, ito na yung gagawin. Uh, wala pang laman ng tiyan, iinumin, kakainin mo siya. <clears throat> Isang, excuse me, isang kutsara na uh, yung binabad sa lemon na ganito na bawang, kakainin mo. Tapos sabay mo ng maligamgam na tubig. Yung di ba sa umaga, iinom ka rin ng maligamgam na tubig. Yan, isasabay mo to. Pampalakas to ng baga. Saka yung mga ano sa loob ng tiyan. Lalakas talaga yung baga mo dito sa bawang na to. Ay, ito na nga ang aking uh, ginagawa ngayon guys. Nag-start na ako nung last week. Nakagawa na ako ng, ito yung una kong ginawa. Oh, ito. Ayan, kunti na lang kaya gumawa ako ng bago. Ayan. Medyo malaki-laki na ang ginawa ko. Ayan, medyo malaki na siya guys para matagal maubos. Dalawang, ano to, bali tatlong, ano to eh, tatlong bawang na buo. Ginayat-gayat. Kailangan magayat siya lahat. Maliit lang para pag ninuya mo, hindi malalaki. Nung una, malalaki ang ginawa ko. Mahirap nguyain pag ano eh. Kailangan, pag maliliit lang, diretso lunok na, masarap. Yan, ito yun. Bawang yan guys, bawang. Pipinuhin ko lang para pag ano, masarap. Pag ano, diretso na maliliit na kain. Pag inano mo, diretso na sa mouth.
Ayan guys. Ganito lang gawin nyo sa umaga. Kapag ka medyo lagi kayo nagkakasakit, ito ang gawin nyo. Kasi nung ano, nagkasakit ako, hindi ako gumagawa ng ganito. Tapos may nagturo sa akin, ito, ito daw ang gawin ko. Sa umaga, i-, kakainin mo siya, mag, mag-ano ka ng isang kutsara, isubo mo, tas uminom ka ng mainit na tubig. May maligamgam na tubig. Di ba sa umaga, pagising mo, iinom ka ng maligamgam na tubig. Yan, sabay mo dito. Isang kutsara na ano, tas isabay mo yung bawang. Yan. Sarap to guys. Masarap to pag ito ang kinain mo. Sigurado. Lalakas ang resist-, resistensya mo, hindi ka na magkakasakit. Kasi pampalakas ng resistensya to. Di ba? Mayroon nga nagkumakain nito, ano nang edad niya ngayon eh, nasa ninety-eight years old na siya. Ang lakas pa niya, wala siyang maintenance. Yun, yun, yun ang naging inspirasyon ko siya. Biruin mo, ninety-eight na siya, tapos wala pa siyang sakit, ang lakas-lakas pa niya. Dahil lang yung sa bawang, ito yung kanyang bertud. Di ba guys, pagka pag may bertud, hindi agad-agad umano, kuma, uh, humihina ang katawan.